At alam nyo ba guys, may technique kung paano ma-block or kung paano nyo makikita kung online lending app yung tumatawag sa inyo, kung harassment ba yon or, or kung potential spam call yon or yun nga, harassment. Yun guys, download nyo lang tong Whoscall. Ayan guys, napakaganda niyang Whoscall. Uh, isa yan sa malaking nakakatulong sa akin kung madidetect ko napasok sa akin ng spam call or uh, ito dito, yung harassment. Yun guys. So, ako kasi guys, wala naman akong ano, ah, uh, personally, wala naman akong loan sa online lending app. But I have a credit card. So, binabayaran ko naman yung credit card ko. Tinitingnan ko lang, syempre, may mga spam ito nga. Like dito, like, guys, ipapakita ko sa inyo mamaya. Na tumatawag sa spam or parang mga, alam mo, mga scammer, yun yung mga dalas na iniiwasan ko. Dito sa Whoscall, guys, maiiwasan yun kung paano sila madedetect or kung paano sila makikita. Matik yun guys, makikita yun dun kung ano yung tumatawag sa inyo. So, malaking bagay yun. Lalo na kung may mga utang kayo sa online lending app or hinaharas kayo, makita nyo yun guys. So, check nyo na lang yan guys dyan. I-download nyo na lang dyan sa Play Store or sa Apple Store. Ayun guys, so ingat-ingat, magbayad tayo ng tama ng utang para wala tayong pinoproblema. Yun lang at maraming maraming salamat. Thank you. Bye-bye!